Akyat tayo sa taas Karens, kay titingnan natin yung may tulo kung saan banda dito. So ito may bubong naman. Pagtaka natin may tumutulo doon. Kaya ang gawin natin doon, para di na tayo mahirapan saka mag-isip kung saan banda dito, lagyan na lang natin ng sahod. So balik tayo doon sa baba Karens. So ito na yon, may nilagay na tayong pangsahod. Tapos ito yung may ano, yung timba. So alisin na natin ito. Hindi na makaharang sa pintuan. Nakabili na rin tayo ng PVC pipe na kulay blue. Yun ang gagamitin natin. Dito nga natin pala itinap yung PVC pipe na ating ginawa. So naglagay na tayo ng T. So okay na. So okay na sa mga Karens, pintura na lang kulang nito. So ito na nga, pipinturahan na natin yung kulay blue. Kakulay nitong pader, yung wall. Para okay naman tingnan, di gaano pansinin yung kulay blue na PVC pipe. So okay na Karens. Sis, saka di na magtulo dito pag may dumadaan dito sa tapat ng pintuan.